Ang Pilipinas po ang nagbenta ng pinakamalaking volume ng ginto sa buong mundo. twenty-four point nine five tons. Bakit po tayo nakapagbenta ng ganong karami?
I was advised, Mister President, by the uh, B S P that it's part of their portfolio management. Um, uh, kumita naman ho ang B S P dito sa pagbenta.
Mas mataas po ang presyo ng ginto ngayon eh. Sa makatuwid, kung halimbawa eh, nagbenta lang tayo ng konti at ngayon natin ibinuhos kung talagang kailangan natin pong magbenta, mas marami po tayong kinita siguro.
So, to, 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 to be honest, ho, ma- mahirap rin ma-predict yung presyo. Minsan tumataas, uh, minsan bumababa.
Kahapon po ay nagsalita ang ating kasama, Senator Imee Marcos, sa isang malaking rally sa Luneta. At alam na po nating lahat kung ano ang kanyang ibinunyag. Ano po ang uh, magiging epekto nito sa pinag-uusapan nating kumpiyansa at katatagan ng ating uh, bansa?
Pinaka-importante po yung uh, panagutin yung mga nagkasala.
Mister President, ang direktang binabanggit ko po ay yung pahayag na ginawa ni Senator Imee Marcos. Narinig po ba ninyo, Mister President? Noong pong uh, nakaraang taon, Mister President, ayon po sa International Brokerage Tracking Website, ang Pilipinas po ang nagbenta ng pinakamalaking volume ng ginto sa buong mundo. twenty-four point nine five tons. Ang uh, dahil nga sa pangyayaring ito ay bumaba ang ating gold holding sa one hundred thirty-four point zero six tonelada na lang. Ang Thailand po, Mister President, sang-ayon po sa ulat na ito, ay nagbenta lang ng nine point six four tons. Ang Uzbekistan ay six point two two tons. Ang Mongolia, one point three three tons. Saan po ba yung Mongolia, Mister President?
Mongolia nasa Central Asia, Mister President.
Pwede po tayong makarating doon, uh, Mister President.
May, uh, kilala ko ho yung Deputy Prime Minister doon, Mister President. Kaya kung gusto natin bumisita.
Kaya ko po tinatanong ay alam ko pong kaibigan niyo yung Deputy Prime Minister. <laughs> Ang Singapore po, Mister President, nagbenta one point one eight tons. So kung pag-usap po, yung financial standing po ng Singapore ay malayo po tayo, pero talagang bakit po tayo nakapagbenta ng ganong karami? Ano po ang naging batayan, Mister President? Unang-una, uh, bakit po twenty-four point nine five tons kaagad? Ba't di na lang two point four, Mister President?
I was advised, Mister President, by the uh, B S P that it's part of their portfolio management. So from time to time, they would adjust their portfolio depending on the situation and depending on the risk. So in this case, they sold gold uh, and transferred to another asset class. Ang kagandahan ho dito, Senator Marcoleta, Marcoleta, kumita naman ho tayo dahil mataas ang presyo ng gold ngayon. No? So, um, uh, kumita naman ho ang B S P dito sa pagbenta. Pero uh, lumipat lang naman siya in another asset class na high yield, low risk.
Pero, Mister President, eh ngayon po ah, ang daming ah, nagsasabi, kahit hindi po natin tingnan yung ah, boiling cauldron, mas mataas po ang presyo ng ginto ngayon eh. Sa makatuwid, kung halimbawa eh, nagbenta lang tayo ng konti at ngayon natin ibinuhos kung talagang kailangan natin pong magbenta, mas marami po tayong kinita siguro, Mister President. Di po kaya?
So tama ho kayo na mas mataas ho yung presyo. Uh, although, to, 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 to be honest ho, ma- mahirap rin ma-predict yung presyo. Minsan tumataas, uh, minsan bumababa. But along the way naman po, ito ay nagbebenta ho sila in tranches. Hindi naman ho isang bugso yung pagbenta ho nila. But you're right na ma- tumaas pa ho yung presyo.
Kasi po, M- Mister Mister President, kasi po kung titingnan po natin yung ating gross international reserves, ito po ay kinapapalooban ng ah, halos limang ah, sa, masasabi nating ah, paraan. Nandyan po yung ating ah, reserve position. Kasama po ngayon ang ika- pangalawa, yung ginto nga po. Yung ating special drawing rights, yung foreign investment, at saka yung foreign exchange. Kung titingnan po natin ang ating gross international reserves, Mister President, ang laki po ng bahagi ng ginto eh. Dito po sa total nating ah, G I R, Mister President, one hundred eight million dollars. Ang representasyon po ng gold dyan eh halos sixteen, sixteen point four million dollars. Kaya kung siguro binenta natin po ngayon, baka ito sixteen na ito ay thirty-two million dollars po. Sa akin lang pong palagay naman, Mister President.
Totoo ho yan, no? Ah, nakita ko nga ho na ang presyo ng ginto ngayon ay tumataas. Um, although may, mahirap rin ho masabi kung gaano siya katagal tataas o bababa rin ho siya. So ang ah, B S P naman ho, ang ginagawa ho nila as part of the portfolio management, nagre-realign lang po ng ah, asset classes. So, ah, but hindi naman ho nila binenta to isang bugso, no? So kumita rin ho sila along the way kasi in tranches ho nila binebenta pataas.
Pero sana po, Mister President, ang ating B S P, mas malawak po yung kanyang pananaw.
Yeah, tama, tama ho kayo.
Kung natanaw po niya na ngayon po ay tataas po ang presyo, ay doon po sana natin may bebenta ng mas marami, mas malaking ganansya po ng ating bansa, Mister President.
I, I agree with you, Mister President, uh, uh, Senator Marcoleta, na kailangan din uh, maging practical and uh, uh, tingnan yung, um, uh, yung, yung overall trend. No? So nakikita ko po yung punto ninyo na dapat mas, uh, uh, kumbaga, chinempuhan ho nila na mas mataas yung presyo.
Kasi po mula nung ah, mawala na yung ginto sa gold standard natin, uh, Bretton Woods yata yung sinasabi nila eh. Napunta na lahat sa U S dollar po kasi. Ah, kung talaga po kasing ah, na, nakaka, nakakabahala po kasi kung totoo po na ang ginto po natin ay isa sa ating ah, pinaglalagakan po ng katatagan po ng ating financial situation, maski po sa ating pamilya, ugaling Pilipino na pag meron ka pong ginto, napaka, napaka makaingat eh. Hindi po natin basta-basta dinidispose yung ginto. Parang seguridad po ito eh, Mister President. Tama po ba?
Tama ho, tama ho, uh, Mister President.
Tingnan po natin, kahapon po, Mister President, ang ating piso ay fifty-nine point one seven to the U S dollar. Ang year-to-date na depreciation po is one peso and three centavos or two point two four percent. Uh, ito po yung uh, medyo nakakabahala po na hindi naman po ako ekonomista, Mister President, pero kahit papano pinipilit po nating maintindihan ng kahit konti lang. Para sa ganun po ay maintindihan din natin kung paano ipaliliwanag sa ating mga constituents yung galaw po ng ating financial system, Mister President. Paano po ngayon na uh, i-assess ng Department of Finance po yung uh, recovery trajectory halimbawa natin sa harap ng tayo po ay sumadsad sa third quarter ng halos four percent lang po ang growth ng ating uh, ng ating uh, gross domestic product?
Thank you, Mister Yeah.
Sir, yung value po na nasa paper po last week pa po, ito po yung updated na presyo.
Ngayon,
But Mister President, uh, talagang aminado ho tayo na dahil po dito sa issue ng flood control, uh, bumagal po yung uh, paggastos ng ating pamahalaan, uh, lalo-lalo na sa construction. Kanina napag-usapan ho natin ni Senator Ping yung uh, laki ng uh, contribution ng uh, government spending, almost twenty-five percent no, uh, of our economy ay nasa government spending. So ang uh, strategy po ngayon ng uh, economic managers at the administration is number one, regain the trust of our people. So balit na balitaan ko kay Senator uh, Secretary Recto, Executive Secretary, na today magfa-file na po ng kaso ang Ombudsman sa Sandigan. So isa yan sa mga uh, paraan para maibalik ho natin ang tiwala ng taong bayan sa gobyerno. Pangalawa po, mayroon na pong catch-up plan ang uh, executive na uh, habulin po yung paggastos itong na- nalalabing mga buwan. Uh, mayroon pong one hundred six, one hundred fifty-six billion pa na hindi nagagastos ng D P W H. So ito po ay uh, uh, sisiguraduhin nila na ma-implement this coming uh, fourth quarter. This coming, this, ito, itong natitira, no? The November and December. So they recognize na kailangan po humabol ang D P W H pagdating po sa um, spending activities.
Mi- Mister President, ang uh, ibig niyo sabihin, pagkaraan na tayo po ay makapag-file ng mga charges kung sino man po yung mga may kasalanan dito. Dagli-dagli po bang magkakaroon kagad ng tiwala yung mga namumuhunan, yung mga investors? At mga ilang araw po mula doon ay babalik na po lahat yung mga investments. Ganun po ba ang gusto nating iparating?
Hindi naman ho, uh, hindi naman, uh, Senator Marcoleta. Ano ito, confidence building? Uh, it will take time, pero importante po yung aksyon na ginagawa po ng ating pamahalaan. At tayo lahat, actually, bilang uh, public servants. No? So, importante po yung aksyon na ginagawa ho natin uh, dahil uh, kung wala ho tayong gagawin, wala talagang confidence building, wala hong kumpiyansang babalik.
Kasi po,
So, dapat ho maraming, eh, mga ganito ay ginagawa po at dahan-dahan po para uh, eventually eh, bumalik po ang tiwala ng taong bayan.
tama po kayo, ay yung, yung public investment po talagang napal, napakalaki ng ah, bahagi ng kanyang uh, i-contribute sa ating ekonomiya. Yung lamang pong public construction na maaaring apektado ngayon sapagkat nananatiling madidelay po yung mga projects natin, pati mga investors tungkol dito ah, sa bahaging ito ay mananatiling nag-aatubili at nag-aantay. Ah, inaakala ko po na ito ay ah, medyo katagalan ng konti para maibalik. Ang, ti- ang tinatanong po natin, ano po yung gagawin natin para yung pagkukulang na ito ay madali po nating matakpan o kaya mabigyan ng solusyon, maremedyuhan para hindi naman po masyadong ah, magiging mahirap ang epektong idudulot po ng pangyayari na ginawa nitong maanomalyang flood control projects.
Yeah. Ang low-hanging fruit talaga ay yung uh, government spending. No? So yun po ang uh, kailangan mapabilis natin in the last two, one and a half months. No? So yun po yung um, uh, catch-up plan na ginawa na po ng executive.
At sana po dun sa mga areas na talagang Madaling makita po yung benepisyo. Hindi po ilalagay sa mga lugar na mananatiling uh, stagnant po ang galaw ng ating ekonomiya, Mister President.
Tama po. Alam rin po ni Secretary Dizon na mahalaga po yung kanyang papel, hindi lang po sa pag-iimbestiga, kung hindi sa pagpapatayo po ng mga infrastruktura. Dahil ah, um, malaking pondo ng ah, ating ah, infrastructure ay nasa D P W H. Kasama din, pero as we speak, meron rin pong, ang D O T R ay isa rin pong ahensyang malaki ang infrastructure spending. So tuloy-tuloy naman ang kanyang ah, paggagawa doon. Wala naman tayong problema sa D O T R. So itong dalawang ahensya, ang dalawa sa pinakamalaki pong infrastructure agencies ho natin.
Mister President, ang galaw po ng ating piso ngayon po ay halos fifty-nine pesos to U S dollar pa rin. Gusto nating malaman ano po yung specific economic fundamentals po ang humina para na-pressure po ng ganito ang ating piso, Mister President.
Uh, nasab nasabi ho sa akin ni ah, Senator Recto, ah, Secretary Recto, E S, na i- ang pinaka-dahilan kung bakit po nasa fifty-nine po at humina ang ating ah, ah, currency ay dahil rin sa kumpiyansa. Dahil nga dito sa mga ah, nangyayari po sa ating bansa at ah, dito sa flood control issue, sa issue ng corruption, ah, marami rin po mga namumuhunan sa atin, nagwo-wait and see. Ah, imbes na pumasok po kaagad, nagwo-wait and see ho sila kung ano nangyayari. Yung mga nandito naman na nag-expand nung kanilang operations, ganun rin, nagwo-wait and see rin. So, kung lahat ay nag-hold, the demand for peso uh, is less, lumiliit po yung demand, of course, our currency will depreciate. So that's the primary reason. Of course, may mga exter- external reasons rin, but yan po yung uh, primary reason uh, according to the D O F.
Mister President, habang tayo po ay nababahala nga po sa paghina ng ating piso sapagkat humina po yung kumpiyansa ng uh, maraming nagmamasid sa atin, siguro kasama na po dyan yung uh, global financial institutions, mga namumuhunan sa iba't ibang bansa, ang paghina pa rin po ng pagdating ng ating foreign direct investments ay isa pong nakakabahalang pangyayari.
Kahapon po ay nagsalita ang ating kasama, Senator Imee Marcos, sa isang malaking rally sa Luneta. At alam na po nating lahat kung ano ang kanyang ibinunyag. Ano po ang ah, magiging epekto nito sa pinag-uusapan nating kumpiyansa at katatagan ng ating ah, bansa? Ang pinag-uusapan po kasi ay hinahanap natin ang transparency, ang accountability at hustisya sa ating bansa. Ah, nagkakaroon po ng pagpapahayag. Ano po ang nakikita ng ah, ating economic cluster sa bahaging ito at pangyayaring ito, Mister President?
I, I think ang issue ho dito ay yung accountability at yung ah, mga taong ah, hustisya, no? Justice, accountability, at yung mga taong dapat managot. Kaya ho, importante yung actions ng ah, ng administration kung paano nila pananagutin itong mga taong sangkot sa issue ng flood control at corruption. Ah, kaya talagang tinitignan din. Ako, pag nanonood po ako ng mga international news, ang focus talaga dito sa ah, corruption issue. At ah, kahapon nakita ko sa yung D W, yung German ah, ah, news agency, nakita ko sa Reuters, nakita ko po sa ah, ah, South China Morning Post, marami ho ay focus on corruption. So kung nababasa po ito ng mga ah, dayuhan or international investors, ay yun talaga ang magiging issue. At ah, tinitingnan rin nila kung paano ang gobyerno ho nating re-responde. So magandang hakbang po na meron na pong mga kasong ifa-file at kung tuloy-tuloy ho yan, mas maganda ho dahil uh, diyan ho nakikita, makikita po ng mabu- mamumuhunan sa atin na seryoso ho ang ating pamahalaan sa pag, ah, ah, pag, ah, ah, pagpapakulong at impor- pinaka-importante po yung ah, panagutin yung mga nagkasala.
Mister President, ang direktang binabanggit ko po ay yung pahayag na ginawa ni Senator Imee Marcos. Narinig po ba ninyo, Mister President?
Narinig ko ho, narinig ko ho.
Salamat po.